Nako po, etong si Bato dela Rosa. Nga naman. Pero basag na naman siya kay Senator Hontiveros. Ito ay tungkol sa ating pagkakautang. 15.8 trillion. Mukhang aabot na ng 2 trillion ang nautang na itong administrasyong ito ng halos isang taon pa lang or around 1 year pa lang. End of 2024, aabot na tayo sa 15.8 trillion. So, kayo na pong bahala. 100, ano na ba tayo ngayon? 117 million Filipinos. Tignan natin kung magkano na ang utang ng bawat isa sa atin. Pwede nating i-compute yan. Pero yun nga, nakakalungkot, diba? Na kahit siguro sa kaapu-apuhan natin ay meron pa rin, naandyan pa at lumulobo halos yung ating pagkakautang. Napakaganda sanang balikan nung panahon ni PNoy na bumaba ng sobra, ng napakalaki yung ating pagkakautang. At ang maganda doon, tayo pa ang may kakayahan ng panahon ni PNoy na makapagpautang naman sa ibang bansa. Tingnan natin. Sabi ni De La Rosa, huwag kayong mag-alala. Don't panic dito sa pagkakautang na to. Sino bang nagsasabing kami nagpapanik? Kami po'y nag-aalala sa mga susunod na henerasyon. Wala po ba kayong mga anak? Wala po ba kayong mga apo? Okay. Ay kung siguro ay malaki na naman ang nakulimbat na itong mga politiko, ay siguro ay safe na nga kayo. Safe na nga kayo. Pero wag ka, meron din kayong mga kamag-anak na siguradong apektado. Alright? Siguradong sa mga susunod na henerasyon pa nila, ay daranas pa rin ang kahirapan dahil dito sa pagkakautang na ito. Utang lang yan, sabi ni De La Rosa. Lang. Ganyan po ang pahayag niya. Nilang lang niya yung utang ng ating bansa. Tapos, binulsa nyo lang yan, lang din. Ganun ba yon? Binubulsa lang ng mga politiko ang mga inuutang na yan at ang magbabayad ay ang taong bayan. Matindi po. Ito ang kasagutan ni Risa Hontiveros. Normal lang po na mag-alala sa utang because people don't feel protected. Yon. Pwede talaga mag-alala. Pwede talagang tayo ay or isipin natin na yung pagkakautang natin, yung laki ng pagkakautang natin, meron talagang hindi magandang epekto sa atin, sa ating mga kababayan, sa ating bansa. Sobrang laki ng negatibong epekto niyan. More than the positive effect na kuno ay nakikita sa mga proyekto Dahil sa, or nagaling nga sa pera na inutang. Pero yun nga kasi, bukod doon sa mga proyektong naka-line up sana dahil nga sa, or para gamitin itong mga inutang, malaking porsyento dyan ay napupunta sa hindi naman natin alam. Napupunta sa mga bagay na wala namang kinalaman sa welfare ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Ganun po ang nangyayari kasi. Di bali na sana totoo. Agree ako sa iyo, Mr. Bato dela Rosa. Wala sana talagang problema kung lahat ng utang na yan ay napupunta sa tama. Pero hindi kasi. Okay. Saan ba napupunta? Sa iilan. Yung napakalaking porsyento na yan, ng pagkakautang na yan, sa iilan, sa bulsa ng iilan napupunta. 'Diba?